Akala ko sanay na ako sa mga multo, pero isang gabi sa locker room sa lumang hotel sa Pasay, muntik na akong hindi makalabas. Noong dekada sesenta, itinayo ang isang hotel sa Pasay na naging saksi sa mga pagbabago ng kasaysayan. Ngunit sa paglipas ng oras, ang dating gilas nito ay unti-unti napalitan ng anino at misteryo. Bilang isang dating receptionist sa nasabing lumang hotel, nasaksihan ko ang iba't ibang kwento sa paligid na puno ng mga kwento ng pagkuha sa sariling buhay at natural na pamamayapa. Nalaman ko ang dilim ay hindi lamang nararanasan sa labas ng gusali, kundi maging sa loob nito. Bagamat may third eye ako, hindi na ako natatakot maliban na lang kung ito'y poltergeist. Nasa oras ng alas nuwebe hanggang alas sais ang aking pasok noong araw na yon. Pagkatapos ng trabaho, agad akong nagtungo sa locker room sa ikalawang palapag. On the dot ako umaalis dahil nais kong makauwi ng maaga, lalo pat sa Cavite ako nakatira. Karaniwan dumadaan kami sa hagdan at pagkatapos nito may hallway na walang ilaw patungo sa aming locker room. Sa hallway may nakasalubong akong matangkad na anino na tila lalaki. Subalit hindi ko ito pinansin sapagkat hindi na ako takot at sanay na ako sa ganitong pangyayari. Nakapasok ako ng locker room at nagpatuloy ang aking gawain. Nagpatugtog ako gamit ng cellphone at inilapag ko ito sa mesa. Kinuha ko ang aking damit sa locker at nagbihis sa C R. Sa loob ng C R may nakita akong babae na may itim na buhok at nagtatago sa shower curtain. Gayunpaman hindi ko pa rin ito pinansin. Pagkatapos magbihis, umihi at maghugas ng kamay, ang setup ng C R ay nakatapat sa lavatory na may salamin ay nakatapat sa pinto. Sa aking pagsubok na buksan ito, bigla akong hindi makakilos. Parang may humihila sa labas ng pintuan na tila ba naglalakas loob na pigilan ako. Uwian na din ng mga empleyado at admin ng six P M at parang may narinig akong pumasok.
Maya-maya pa, naririnig ko ang isang kakaibang tinig na kumakanta, sumasabay sa tugtog ng aking cellphone. Kinatok ko ang pinto ngunit walang sumasagot. Pawis na pawis ako. Kinikilabutan at parang lumulobo ang ulo ko. Sinubukan ko ulit buksan ang pinto at tumawag ng tulong. Ngunit parang may humihila sa labas at walang nakakarinig. Sa kaba at takot, sinabi ko sa sarili ko na may aakyat din at maghihintay ako ng walang paglingon sa likod ng salamin. Narinig ko at sigurado na ako ngayon na may pumasok. Kumatok ako at sinabi kong buksan ang C R. Pinihit niya lang ang doorknob at kagad bumukas ito. Hindi niya ginamitan ng susi o pwersa. Tinanong niya ako, anong nangyari sa'yo ba't namumutla ka? Nang itinanong ko kung kakarating lang siya, ang sagot niya ay oo. Tinangnan ko agad ang oras. Napagkaalaman kong twenty minutes na akong nakakulong sa loob ng C R. Mula nung araw na yun, hindi na ako pumunta sa locker ng mag-isa. Sabi ko sa sarili ko, okay lang makakita, basta huwag lang akong guluhin o paglaruan. From Eloise. Kung ikaw ang nakaranas nito, anong gagawin mo? Maniniwala ka ba sa multo o coincidence lang? I-share ang opinion mo sa comments at huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe para sa mas marami pang kwentong nakakakilabot.